Magandang magandang araw po, hapon sa inyong lahat. Ano, ako po ay magbibigay ng free reading, no, i-upload ko para tonight kasi ako po ay aalis, no, para mag-spend naman ng time with my family, no. So, pagpasensyahan niyo po yung boses ko kasi medyo masama po yung pakiramdam ko. Nahawa po ako ng sipon at ubo, no. Medyo masakit din po ang lalamunan ko, no. Pero sabi ko nga po sa inyo, committed ako magbigay ng free reading sa inyo kahit ano pa man. Pero pagpasensyahan niyo lang po yung aking boses sa ngayon kasi I'm really not feeling well, pero kaya ko naman pong magbigay ng free reading sa inyo. Ayan. So, ano po ba ang topic natin ngayon? Ang topic natin ngayon is, kamusta po ba ang person natin sa mga oras na to? Or ano po ba ang update sa person nyo ngayon? No? Medyo mahirap magsalita, pero pagpasensyahan nyo lang po yung boses ko, ha? Hindi ko po kasi kaya na may mga nag-aantay po sa akin ng free reading pero hindi po ako makakapag-upload. Alam ko po malulungkot sila kasi minsan po talagang sa akin lang po sila kumukuha ng lakas ng loob, no? At yun po ay ating misyon, no? So, ang taong po ito ngayon ay hanggang ngayon, ito po ay bitter sa inyo. Cold heart, malamang ito po hanggang ngayon ay malamig ang pakikitungo sa inyo or wala po kayong contact at all. Pero ang tao pong ito ay nanlamig sa iyo, no? Pero bukod po sa nanlamig siya sa iyo, sa totoo lang siya pa po ang bitter sa mga oras na to, no? Bitter na bitter po siya sa inyo. No? Siya na yung gumawa sa iyo ng kasalanan, no? Pero sa mga oras na to, kapatid, sasabihin ko po sa iyo na itong taong to ay bitter po, no? Bitter na bitter po siya sa iyo, no? Siya na po yung may kasalanan sa iyo, pero siya pa po yung bitter. Again, sa mga oras pong ito, ang taong ito ay nakakaramdam ng pagka-bitter. Nag-iisip din po itong taong to, sa totoo lang, no? Nag-iisip po itong taong to kung bakit nangyari sa kanya yung mga ganito, no? Bakit parang ang hirap ng buhay sa mga panahon na to sa pinagdadaanan niya, no? Ang hirap-hirap daw po ng dinadanas niya ngayon. <clears throat> Okay, ang hirap daw po ng dinadanas niya ngayon, no? Bakit daw po siya nakakarma? Lagi po siyang may tension, no? Lagi po itong naaaligaga, natetensyon, no? Sa mga oras na to, ito ay natetensyon at hindi siya mapalagay, no?
At hindi pa rin po siya nagbabago, no? May mga tao pa rin siyang minamanipulate yung mga kahinaan, ano? So, for this kind of person, malamang ang taong ito po ay, it's either siya ang nagmamanipulate o namamanipula siya ngayon sa mga oras na to ng taong ipinalit niya sa inyo. Malamang siya yung minamanipulate, no? Hindi na po ito bago, no? Baka ito po ay nauuto, no, ng babaeng pinalit niya sa'yo o lalaking pinalit niya sa'yo. Ayun, no, siya po ang nakipaghiwalay sa'yo, no? Pero hindi po siya naging masaya sa naging desisyon niya. Hanggang ngayon po, malungkot siya at ina-isolate niya yung sarili niya. Malamang may mga kaibigan ka po magsasabi sa'yo na hindi ka na po nito, na hindi na po nila nakakausap ang person na ito. Parang lumalayo po ang person na ito. Ganyan. So, ayan po, oh. No? Malungkot siya. There's isolation. And then he is confused right now, no? No right choice. Confused po itong taong to. Ang pangit po talaga ng boses ko, no? Ang pangit po, pagpasensya niyo na po. So, confused po yung taong to. Hindi niya po alam kung tama ba ang ginawa niya o maling desisyon ng iwanan ka niya. No? Dahil sa buhay niya daw po sa'yo, very secure, no? Maayos yung buhay, no? Kahit papano nagkaka-get by kayo sa pang-araw-araw niyo pong kailangan or pangangailangan, ano? There's willpower, desire, and manifestation, ano? So, itong taong to, parang mayabang, may confidence level to na feeling niya kung anong gusto niya, matutupad. Kung ano man yung hingin niya, kaya niyang kunin. Ganun. Kung anong gustuhin niya, kaya niyang kuhanin ng walang kahirap-hirap, no? But he is on anxiety and trauma right now, no? Helpless siya, hopeless siya, no? Ayan. Kita nyo? Ayan, no? Very hopeless tong taong to. No? Iniisip niya na kung kaya mo raw ba talaga siyang tiisin, yon ang tao. Tama. No, na kailangan mo daw ba siyang tiisin? Kaya mo raw ba siyang tiisin? Kasi sa totoo lang, pag itong taong to, iniwan mo na ng tuluyan at talagang nagawa ka na ng sarili mong buhay, no? Hindi kakayanin tong taong to, mababaliw to. Oh. Disaster ang buhay niya ngayon, kapatid, no? Broken pride, shattered dreams, broken family to eh, no? Disaster, no? This is the Tower. Okay, the Tower is more on disaster, no? Tension, a broken relationship, shattered dreams, yan ang the Tower. Ay.
So, ikaw po kasi kahit papano, no, tinulungan mo tong taong to sa lahat, no? So, there's financial security, no? Ayan. Teka lang po, iinom lang tayo ng luyang dilaw. Ayan. Pakita natin ang luyang dilaw para gumanda-ganda ang aking pakiramdam, no, pati ang boses ko at ang aking pakiramdam, no? Sa totoo lang, itong taong to hanggang ngayon ay baon, ayan, no, naka-reverse po ang Palace of Coins, meaning po, itong taong to ay disconnected sa lahat at medyo may financial problems sa oras na ito. Ayan, no? There's this deception and insecurity and tactics and strategy, no? So, Seven of Swords, no? May panloloko pa rin po, may kasinungalingan po hanggang ngayon. Hindi po siya natututo, no? Minsan po kasi ito yung way niya ng pagtakas, no? Yung pagsisinungaling, no? Yun po yung kanyang pagtakas, eh, no? So, ang buhay po ng tao to still walang direksyon and very, very unpredictable, no? Burnout and overstress po itong taong to. Ikaw po ito, oh. Ikaw po ang naging reward niya sa dati, oh. Ikaw, kung iningatan ka lang daw po niya, hindi ka daw po mawawala sa kanya, no? So, itong tao po ngayon ay panay problema, sa totoo lang. Financially po, lubog siya, no? Yung mga ambisyon niya, mga ano, parang pinagtataka siya, bakit daw po walang nangyayari, no? Walang nangyayari, no? Ayan, ina-avoid niya po yung conflicts by sa pagtakas, no? Wala po itong kayang harapin na problema kasi lahat po tatakasan ito. Lahat po iibahin ito yung topic, no? There's addiction, ano? Kailangan mo daw po mag-find ng rest, no? And restoration para matiis mo daw po yung ganitong klaseng tao, ganitong klaseng lalaki, at ganitong klaseng karelasyon. Mas masaya ka daw po kung mag-isa ka at wala ka pong iniisip na ganito. No? Maayos po ang buhay mo, sa totoo lang, huwag mo pong pahirapan sa pamamagitan ng taong ito.
No? Ngayon po na wala na siya sa buhay mo, magpasalamat ka po dahil isa lang po siyang malaking distraction sa iyo, no? At magbablock po ng mga rewards or blessings sa buhay mo, no? Imbis po ito ay maging proud sa iyo, minsan po kung mahalata mo, ikaw ay kinukumpetensya ka pa niya, no? Na gusto niya mas magaling ka lagi, lagi siya yung tama, pero hindi ganun ang pagmamahal, no? Bored po ang taong ito sa ngayon. Medyo mainit po, no? Napaso ako sa iniinom ko. Ayan. So, itong taong to ay maraming namimiss na chance, loss of opportunity, meaning wala pong mga opportunities na dadating sa kanya sa mga panahon na to, no? Talagang sabi ko nga po sa inyo, may balik ang bawat ginawa mong hindi tama sa iyo. Kaya, yan po, no? May balik na po sa kanya yan. Ayan po, oh. Freedom and self-acceptance. Kailangan mo po tanggapin na wala na po itong taong to sa'yo at there's acceptance, ano po, dapat sa side mo po, no? You have to free yourself and explore, no? So, ayan, no, meron po siyang kahinaan at insecurity pagdating sa'yo. So, kanina may lumabas na rin po na loneliness, sadness. Ngayon meron na naman po, no? Sadness, depression, and negativity. So, talagang halo-halo na po, no? Yan, tignan po natin kung ano naman ang message ng universe sa'yo, no? I will use these new cards para magkaroon na po kami ng bonding itong barahang to. Ayan. So, meron ka pong double mission. Ayan o, meron ka pong double mission, light worker, stars. So, meaning po dito po, meron ka pong dapat dalawang bagay na gawin. Number one is to let go of this person, yun ang mission mo. To let go na po of this person completely. Number two, you should love and accept yourself for who and what you are. No? Kapatid, hindi po pwede na i-tolerate mo po ito, no? Sa lahat po ng gagawin niya sa inyo. Kapag hindi makakabuti, tantanan niyo po. Again, kapag hindi makakabuti sa inyo, tantanan niyo po, ha?
Ayan, no. The Seven Star Sisters, no? Birthday creation. Ito naman po, ayan, no. Ito po, no. Marami rin po sa kanya talagang dumadating, no. But people come and go sa buhay ng taong ito. Sa totoo lang, no. So, kahit po maghiwalay sila nung kasama niya ngayon, sasabihin ko po sa inyo na maghahanap at maghahanap pa rin po ito ng kapalit ninyo. Kahit po sabihin mong wala na kayo, tapos halimbawa po bumalik sa inyo to, sasabihin ko po sa inyo na ganun din po gagawin at gagawin niya rin po sa inyo yung ginawa niya. Gagawin at gagawin niya po dun sa babae yung ginawa niya po sa inyo. No? Kasi ito po, pag nagsawa po to, ayawan na po. Ayan. Titingnan ko lang po yung mga bagong baraha. So, nakakatuwa po, no? Kasi kahit papano, no? Kahit may resentment to, kahit may pagsisisi, makapal pa rin po yung mukha, no? Sa totoo lang po, ang kapal po talaga ng mukha niya, hindi po ako makamove on po talaga sa kapal ng mukha nito. Yan. Hay, no? Sana po makita nitong taong to, no? Na hindi po dapat laging wala siyang pagkakamali, no? Sana may ma-realize na po itong taong to na ang buhay ay hindi perfect, no? Nagkakamali at nagkakamali ang buhay ng tao, pero sana po marunong tayong tumanaw ng pagkakamali, no? At alam natin yung totoo sa hindi, yung mga manloloko po dyan, no? Panoorin niyo po yung mga manloloko na nagsisi o yung mga nanloko na nagsisi. Panoorin niyo po yung ating in-upload kanina, yung ano nga ba in-upload ko kanina? Tama, sabi po sa inyo, masakit ang ulo ko eh. Yung in-upload po natin kanina ay yung pick a card reading, yung situation 1 to 3 po. Yan. Tingnan mo po kung saan ka part doon na to. Dahil alam ko naman po nagsisisi ka at ikaw ay nagsisisi at ikaw ay talagang gusto mong bumalik, no?
Yun po sa mga nagsisisi na to, ha, hindi na po ito yung person nyo. Dun sa mga nagsisisi na nanloko, no, panoorin nyo na po, naka-upload na po kanina umaga pa. May mga nagte-text po sa akin, sasabihin wala pa po ba yung request namin na kung sino naman po yung nanloko at nagsisi. No? Tignan naman po nyo kung may pag-asa pa po kami. Ayan, so sinagot na po kayo ng baraha kanina, no? From situation 1 to 3, pili po kayo doon kung ano po kayo doon. Ayan. So, samahan niyo po ako habang ako'y nagtsatsaa. Ayan, ito po ay yelong dilaw. Ay, yelong dilaw. Tsaang dilaw po, no? Yung luyang dilaw, sorry. No, ayan. Sana po maayos na po yung pakiramdam ko kasi naapektuhan din po ng low ng energy sa totoo lang pagkaganito. And gustong-gusto ko po magbigay sa inyo ng private reading. I hope na medyo maging maayos na po ang pakiramdam ko. At ine-expect ko po na sana kahit papano nakakatulong po ang mga free readings ko sa inyo every day, no, mga kapatid. Iyon po ay aking isa sa mga kaligayahan ko at fulfillment ko po na makita ko pong nasa mabuti na kayong kalagayan at unti-unti na po kayong nakaka-adjust. Worth it po lahat ng sakripisyo ko tulad ngayon, masama pakiramdam ko, imbis na humiga ako. Alam ko po, hinihila ako ng energy ng iba dyan na magbigay ng private reading kung kamusta na sila. So, ito na po. No, ito na po yung update, no, kung kamusta na po ba yung person nyo. So, ayan po. No, nagpapasalamat din po pala ako sa lahat ng mga tao na nagdadasal sa akin, umiintindi po, no. Minsan may mga PM po ako regarding schedules, nagkakaubusan na po, pasensya na po kung minsan hindi ko na po kayo maisingit kasi puno na po tayo hanggang March 19 or March 21, if I'm not mistaken. Pero ginagawa pa rin po namin ng paraan maisingit yung iba po na gusto magpa-private reading. So for those of you na gusto niyo po magpa-private reading, just message me po sa Ladyly Eleyna po at <clears throat> pinapangako ko po kayo, sa inyo na kung maisisingit ko po kayo ng February ay isisingit ko po kayo. Yan po ay pangako, no? So, maraming marami pong salamat sa inyo and I hope pagpasensyahan niyo na po yung aking free reading. Kasi sa totoo lang po, no, I'm not really feeling well. Pero gusto ko pa rin po magbigay ng lakas ng loob sa lahat ng tao na makikinig sa akin today. Ayan, meron pa po ako i-upload mamaya. I'll try to video lang po, no, mag-shoot po ng isa pang reading. Papahinga lang po ako saglit. Or para i-upload ko naman po bukas, no? Maraming maraming po salamat sa inyo and Sana pagising ko po bukas, mas maayos ang pakiramdam ko. Please pray for me also for my good health and bless me, bless us, no, sa mga taong tulad po natin na gusto po nating maka-reach out sa puso ng sino man na ating kababayan at kapatid, no? Maraming maraming salamat po at may God bless you all. Ano, mahal na mahal ko po kayo. Siguro naman po nararamdaman nyo na kahit masama na pakiramdam ko, kahit wala na akong boses, kahit na-impacho ko sa dami na kinain ko, pero still, nandito pa rin po ako para magbigay ng free reading sa inyo hanggang kaya ko pa po, hanggang kaya-kaya ko po, no? At hindi pa naman po medyo ano yung sakit ko, nila, na masakit yung ulo ko, masakit yung ano ko to, lalamunan, may sipon, ubo po ako, tulo ng tulo. So, yan. No? Maraming salamat po sa pag-unawa nyo and babawi po ako sa inyong lahat, no? Pray lang po kayo at huwag po kayong panghihinaan ng loob. Tandaan nyo po, huwag na huwag nyo pong ito-tolerate ang magmahal ng less, yung kumbaga, don't settle for less when you know that you are the best and you deserve all the best and love in the world, no? Ayun lang po yun. At tandaan nyo po, pag tinotolerate nyo po ang isang bagay na mangyari sa inyo, ay kayo na rin po ang nagpatalo sa sarili nyo. Totoo po yun, no? Kaya ikaw, makinig ka po sa akin, no? Labanan mo po lahat, lahat po na magiging problemang darating sa iyo because binigyan po tayo ng strength ni God para labanan lahat. Okay? So, yun lang po and may God bless you all. Pasensya na po, medyo hilong-hilo na rin po ako. So, maraming maraming pong salamat and may God bless you always. And I love you, my Eleyna, Lady Eleyna's family and subscribers. Ang bukas po ulit, mag-upload ako. Pasensyahan niyo lang po yung boses ko. Pero para nga po sa inyo, sabi ko, no, hindi po ako mapapagod magbigay ng private reading para po sa mga tao na wala pong pang private reading, gusto ko po kahit papaano makakuha kayo inspirasyon sa mga readings natin, ano, at sana po ay tuloy-tuloy po ang blessings at pag-a-adjust sa inyo. Nyo. Okay, maraming maraming salamat po and may you have a blessed day ahead of you, no? And thank you so much for everything. Sa pagsubaybay niyo po, sa pagpanonood niyo po, sana po, no, panoorin niyo po kasi talaga pinaghihirapan ko pong himayin ang bawat sitwasyon.
Ayun lang po. At saka dun po sa mga marunong mag-member, tulungan niyo po ako. Paki-write down below po, no? Paano po ba mag-member? Hindi po ako marunong. May mga nagtatanong po sa akin subscribers. Hindi ko po <laughs> masagot. So, yun lang po. Please comment down below paano po ba, no? And thank you po talaga sa lahat, lahat, lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin na napakadami niyo po lahat, no? But I will always pray for you and that may God may bless you with a healed, may healing na na puso, no? And pagmamahal sa kapwa. Yun lang po. Kahit po gaano ka gago, wag niyo pong papatulan because wag po kayong bababa sa level nila. Okay? Yun lang po at maraming maraming po salamat at God bless you all. Thank you and I love you all. Bye!